Hey, what's up mga ka-idol? It's me, G U B S M E S N G C A Y F A B Wayne Juvs Masangkay Fabon, and welcome back sa ating Facebook account, Facebook page, and YouTube channel. For today's video mga ka-idol, kung napapansin nyo dyan sa ating video, yan yung ating mga tropa, mga kabatch na talagang hindi nagpatinag, hindi pa nakontento pagkagaling ng barrel top, sugod na papuntang Barangay Budyong. Yan mga ka-idol, pumunta kami ng Budyong galing sa bayan ng Odiongan dahil nga medyo kinulang pa yung pag-inom namin ng tower doon. So yun mga ka-idol, napaka-hustler na talaga, hustler na hustler. Napakagaling na magsindi ng gin juice ng ating mga katropa. So yan mga ka-idol, kung nakikita nyo, ganyan sila kalupit. Mga dalok. <laughs> Char. So yan mga ka-idol, nakatatlong gin tayong gin bilog. Then tatlo din na, na anong tawag dito? Um, tang-ata yan, yung four season. So binili pa namin yan sa poblasyon. Pagkagaling kasi namin ng barrel top sa Barangay Tabing Dagat, dumiretso kami ng bahay sa may Budyong. Kaso uh, mag alas dose na ng gabi. So ang ginawa namin kasama ng aking mga tropa na mga kabatch ko ng high school, so bumalik kami ng bayan, mga tangabay. Siyempre alam na gano'n na yung oras pero hindi pa bumili sa bayan. So yan mga ka-idol, yan si Idol Ken yan. Ken Ken yan, si Ken yan eh, oh, diba? Halatang halata na napakagaling talaga magtimpla ng gin juice. So yun, binuhos na. Ano kayang lasa nito mamaya? So yan mga ka-idol, um, yun oh, ginakalog-kalog na. Malinis naman ata yung kamay. <laughs> Yun, nakaready na din yung baso. So yan, ganun tayo katindi. Medyo nagki-crave sila sa gin juice. Hindi pa nakontento dun sa barrel top mga lodi. Kaya second batch pumunta ng Barangay Budyong para doon naman ipagpatuloy. So yan, tinitimpla na ng ating mga lodi. Samantalang yan, nilalabas ko na yung favorite, paborito ng taong bayan, ang lumpia, ang Shanghai, na binili pa namin dyan sa tabing dagat. Ay hindi, sa Barangay Liwanag, sa may Lagordo Enterprise. So thankful kami dahil nung gabi na yon may bukas pa na mga kantin, kumuan sa bayan ng Odiongan mga ka-idol. So yon, kulay pink ba yan o kulay red yung aming gin juice na yan mga lodi, oh. Hindi mo halata na merong um, gin, di ba? So yan, may pa may pa-spark-spark pa si Idol Ken, yun oh, ang galing. Nilublob na yung bote ng baso. Malinis yan mga lodi, kaya safe na safe inumin. So yan, galing ni Ken, oh. O yun. Yan yung mga ating mga kabatch na talagang alam nyo yun, pagdating sa pagsindi ng mga gin juice ay talagang hindi natin or hindi maaangasan. Talagang sila yung pinakamalupit basta gin juice. Yan talaga sila lodi, you know. Yan, di ba? Ang galing ni Ken.
O, tatlong gin bilog yan mga lodi ha. So yan. Yan yung aming mga pinagkagawa after ng barrel top. Hindi na kontento ang mga putik oh. Nag-gin juice pa, makakon mo. Alas dose na ng gabi. Tapos nagtitimpla pa ng ganun. Siyempre, mga dalok-dalok. <laughs> Char. So yan mga ka-idol. Yan, patapos na. Last na yan na gin bilog. Yan oh. Oh, oh, diba? Galing mo talaga, Kenneth ha. Lodi ka talaga. So yan. Siyempre, pagkatapos yan mga ka-idol, alam nyo na, usapan na ng mga bagay-bagay. Yun, hinahalo na, lalagyan na ng yelo. Yelo pero kulay puti. Diba ang tigas pa ng yelo mga lodi? Yan, o diba? Yummy, sarap niyan. Mga dalok kasi kami ng gin juice. <laughs> Yan mga ka-idol. And charan, yan, tapos na, ready to drink na mga ka-idol. Tara, yan ang aming gin juice na gawa ng Batch twenty thirty.
Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tiyak may kwela. Yan ang aking mga tropa.